Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Bumaba sa four point nine percent ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa bansa nitong nakalipas na buwan ng Oktubre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, malaki ang ibinagsak ng inflation rate mula sa six point one percent na naitala noong Setyembre. Mas mababa rin ito kumpara sa naitalang seven point seven percent noong Oktubre ng nagdaang taon. Paliwanag ni National Statistician at P S A Chief Claire Dennis Mapa, bumaba ang inflation nitong Oktubre dahil sa mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Gayunpaman, umabot sa six point four percent ang national average inflation rate mula Enero hanggang Oktubre. Lagpas pa rin ito sa target ng gobyerno na two percent hanggang four percent. Nanawagan ng Embahada ng Pilipinas sa Jordan sa mga otoridad sa Israel na payagang sabay-sabay na lumikas ang dalawang batch ng Pilipino na stranded pa rin sa Gaza hanggang sa ngayon. Kasunod dito ng pagkakasuspende ng pagbubukas ng Rafah crossing sa border papuntang Egypt. Nasa apatnapu't anim na Pilipino ang nakatakda sanang lumikas mula sa Gaza noong Sabado at Linggo. Kabilang dito ang dalawang babaeng buntis at isang sanggol na ipinanganak nang sumalakay ang Hamas noong ikapito ng Oktubre. Ayon kay Ambassador Wilfredo Santos, labing-anim mula sa dalawampu na kabilang sa unang batch ang nakarating na malapit sa border crossing ng Rafah. Labing siyam naman mula sa dalawamput anim na nasa ikalawang batch ang nasa Rafah Governorate. Sinuspende ang pagbubukas ng border matapos mapasabugan sa airstrike ng Israel ang isang ambulansya na naglilikas umano ng mga sugatan noong Biyernes ng nakaraang linggo. Sa ngayon, nakataas na sa Alert Level four ang Gaza City na nangangahulugan ng mandatory evacuation. Patuloy naman ang pagkumbinsi ng embahada sa mga Pilipinong nagpapaiwan sa Gaza, lalo na ang mga may asawang Palestino na lumikas na rin. Pinaplano ng bagong kalihim ng Department of Agriculture na direktang kumustahin ang mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, nais niyang puntahan ang mga probinsya at marinig ng personal ang sitwasyon ng mga magsasaka at mangingisda. Nanawagan ng kalihim sa mga nasa sektor ng agrikultura na magkaisa at sama-samang abutin ang kanilang mga mithiin. Ani Laurel, iniutos sa kanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing moderno ang agrikultura at palakasin ang produksyon ng pagkain. Layunin anya ng Pangulo na makamit ang seguridad sa pagkain, mabawasan ang pag-import ng bansa at tulungan ang mga mangingisda at magsasaka na makaahon mula sa kahirapan.
Pagtutuunan din ng pansin ni Laurel ang pagpigil sa smuggling at pagmamanipula sa presyo ng mga bilihin. Nilinaw din niya na maliban sa produksyon ng bigas, kailangan din tutukan ng gobyerno ang iba pang mahahalagang sektor, kabilang na ang manukan, pangisdaan at mga pananim. Pinaiimbestigahan ng Commission on Elections ang mga insidente ng pakikialam umano ng ilang lokal na opisyal sa katatapos lamang na barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, pinapaimbestigahan ni Chairperson George Garcia ang mga opisyal na nagtangkang pahintuin, guluhin at manggipit habang ginagawa ang halalan. Iniutos din aniya ng hepe ng Comelec na ilista at isumite ang pangalan ng mga nasabing opisyal. Sinabi ni Laudiangco na may mga politiko noong eleksyon na nanggipit ng mga tauhan ng Comelec, nangharang sa proklamasyon ng mga nanalo, nagbanta ng karahasan at nagmanman sa mga presinto. Kabilang sa mga ito ay mga alkalde sa Bicol Region at Northern Mindanao. Posible aniyang makasuhan ng election offense ang mga opisyal na ito. Dagdag ni Laudiangco, ito ang unang beses na pananagutin ng Comelec ang mga nang-iistorbo sa B S K E. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. forty-eight days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.